<laughs> Ang pangit.
Ano gang problema mo? Ah, nasupsop na ng kamay. Ano pang gusto?
Nga mo.
Ha? Ano pang gusto? Ha?
<laughs> Sira ang plaka.
Maingay mo, mama. Ha? Ano? Ha? Apaka-arte mo ngayon dahil walang power. Mabanas.
Yan pa, sinisipa.
Antok yan, kaya ganyan. Hindi makatulog.
Oh,
Mainit kasi, walang electric fan.
kaya mo nagdadakot ng lupa, oh.
Ayaw ng paypay. Hi! Abay, nagka-hibs!
Yan ang mata, oh.
Nagka-hebs! Iipitan kita. Gusto mo? Pupuyudan kita. Ha? Wala ka namang pamuyod. Punta ka ng punta din eh. Daming-daming pamuyod doon. Aba, ay siya pang galit.
Dede na.